Lumabis na ang Russia. Sa bagong drone attack nito, tinarget ng Kremlin ang United States factory, isang pabrika ng sibilyan na walang kaugnayan sa depensa ng Ukraine o militar, na nag-iwan ng maraming inosenteng tao na sugatan. Nagngingitngit ang mga Amerikano at naglabas si Donald Trump ng mahalagang pahayag matapos ang pag-atake. Ipinapahiwatig na maaaring magkaroon na ng kapangyarihan ang Ukraine na gumanti laban sa Russia sa paraang hindi pa nagagawa noon, posibleng sa pamamagitan ng mga long-range na missile strike. Narito ang paliwanag ng mga nangyari at posibleng epekto nito sa digmaan ng Ukraine at Russia. Maagang Huwebes, Agosto dalawampu't isa, muling naglunsad ang Russia ng malaking drone at missile attack sa iba't ibang target sa Ukraine. Sa kabuuan, sinasabing umabot sa mahigit limang daan at pitumpung drone at humigit kumulang apat na pung missile ang ginamit sa pag-atake. Bagaman nagawa ng Ukraine na mapabagsak ang malaking porsyento ng mga sandata ng kalaban dahil sa kanilang sariling air defense systems at mga sistemang ibinigay ng mga kaalyado. May ilan na tumama sa target, nagdulot ng pagsabog, sunog at nasawi ayon sa mga larawang kuha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dalawang misil ang tumama sa Amerikanong pabrika ng electronics sa liblib na lungsod ng Mukachevo, kanlurang Ukraine, malapit sa hangganan ng mga bansang European Union at NATO tulad ng Hungary, Slovakia, Poland at Romania. Si Andrei Sybiha, ministro ng Ugnayang Panlabas ng Ukraine, ang unang nagulat ng insidente sa X. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap na tapusin ang digmaan, nagsagawa ang Russia ng isang malawakang pinagsamang airstrike sa Ukraine kagabi. Daan-daang drone, hypersonic, ballistic at cruise missile ang tumama sa sibilyan at enerhiya. Tumama ang isang missile sa malaking Amerikanong electronics manufacturer sa pinakakanlurang rehiyon natin, nagdulot ng matinding pinsala at nasawi. Isang ganap na sibilyang pasilidad na walang kaugnayan sa depensa o militar. Hindi ito ang unang pag-atake ng Russia sa mga negosyong Amerikano sa Ukraine, matapos ang mga pag-atake sa mga opisina ng Boeing sa Kyiv noong mas maaga ngayong taon at iba pang mga pag-atake. Walang lohikang militar o dahilan, puro terror lang, laban sa tao, negosyo, at normal na buhay sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng mga pagsisikap na pilitin ang Russia na tapusin ang digmaan. At inuulit namin ang kahandaang ng Ukraine na gawin ang lahat ng makakaya upang mapalapit ang kapayapaan. Mahalaga ang mga pagpupulong ng mga mga leader sa bilateral na Ukraine-Russia at trilateral na Ukraine-United States-Russia para sa diplomasya. Mahalaga rin ang pagtatrabaho para matiyak ang matitibay na garantiya sa seguridad ng Ukraine mula sa Estados Unidos at mga kaalyadong Europeo.
Ipinapakita ng mga pag-atake sa gabi ang pangangailangan na palakasin ang depensa sa himpapawid ng Ukraine gamit ang dagdag na sistema at interceptor. Ayon kay Sybiha, tinamaan na dati ng mga sandata ng Russia ang United States related na target. Tulad noong Hunyo ng taong ito, nang magpakawala ang Russia ng daan-daang drone at pitong misil patungong Kiev na nagdulot ng pinsala sa opisina ng Boeing. Gayunpaman, mas malaki at mas mahalaga ang pakiramdam ng pag-ataking ito dahil walang nasaktan na staff ng Boeing noong Hunyo, ngunit maraming manggagawa ang nasugatan sa pabrika sa Mukachevo, na pagmamay-ari at pinapatakbo ng Amerikanong kumpanyang Flex Limited, isa sa pinakamalalaking kumpanya ng ganitong uri sa buong mundo. Itinatag sa United States ang Flex, nakalista sa Nasdaq, at may punong tanggapan sa Austin, Texas at Singapore. Ang kumpanya ay may isang daan plus opisina at pabrika sa mundo at mahigit isang daan at apatnapu't walong libong empleyado. Bagamat ang Flex, bilang isang kumpanya, ay may kasaysayan ng paggawa ng mga bahagi para sa aerospace at depensa, pati na rin sa iba pang larangan tulad ng kalusugan, pabahay, enerhiya, at komunikasyon. Walang koneksyon sa militar ang planta sa Mukachevo. Mahigit labintatlong taon nang nag-ooperate ito at sumasaklaw ng limang daan siyamnapung libong square feet na espesyalisado sa paggawa ng bahagi para sa coffee machine, printer cartridge, at iba pang gamit. Kinumpirma ito mismo ng Flex, na naglabas ng pahayag ilang sandali matapos kumalat ang balita tungkol sa pag-atake. Noong Agosto dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima ng umaga, nasira ang aming pasilidad sa Mukachevo, Ukraine dahil sa missile strike. Ipinatupad namin ang emergency protocol para matiyak ang paglikas ng lugar. May mga empleyado at kontratista na nasugatan sa pag-atake at nasa ospital pa rin. Buong suporta ang ibinibigay ng F L E X sa kanila at kanilang pamilya. At nakikipag-ugnayan kami sa tamang United States opisyal at ahensya. Inilunsad na ang Business Continuity Plan para matiyak ang operasyon at kasalukuyang sinusuri ang pinsala sa pasilidad. Ang pasilidad namin sa Mukachevo ay para lang sa consumer at lifestyle products at hindi ginagamit para sa paggawa ng produktong militar o depensa. Mahalaga man ang insidenteng ito sa mga kasamahan namin sa Flex. Ang pasilidad ay halos isa porsyento lang ng kita ng Flex. Ang pasilidad ay may higit dalawang libo at anim na raang empleyado at halos anim na raan ang nagtatrabaho noon. Alas apat tatlumpu ng umaga tumama ang Russian Caliber cruise missile sa kanilang trabaho. Sa kabutihang palad, tumunog ang mga sirena ng air raid bago mangyari ang pagsabog. Kaya nabigyan ng pagkakataon ang karamihan sa mga manggagawa na magtago sa ligtas na lugar o tumakas palabas ng gusali. Habang karamihan ay nakalabas ng walang galos, ang mismong pabrika ay nagtamo ng matinding pinsala. Ibinunyag ni Miroslav Biletsky, gobernador ng Transcarpathia, na halos isang katlo ng planta ang nasunog sa pag-atake. Gamit ang Telegram, kinondena agad ni Vladimir Zelensky, Pangulo ng Ukraine, ang Russia at sinabing, "Ngayong gabi, nagtala ang hukbong Ruso ng isa sa kanilang pinakabaliw na anti-record. Tinamaan nila ang mga sibilyang infrastruktura, mga negosyo, mga tirahan, at ang ating mga kababayan. Nagpalipad sila ng cruise missile sa isang negosyo ng Amerika sa Transcarpia. Isa itong karaniwang sibilyang negosyo, isang Amerikanong pamumuhunan. Gumagawa sila ng mga pamilyar na gamit sa bahay tulad ng mga coffee machine. Naging target din ito ng mga Ruso. Hanggang ngayon, inaapula pa rin ang apoy sa negosyo. Sa ngayon, labinlima ang kumpirmadong nasugatan sa pag-atake at lahat ay nabigyan ng tulong. Nagtatrabaho rin ang mga tagapagligtas sa iba pang rehiyon mula Zaporizhia hanggang Volyn. Sa kabuuan, limang daan pitumpu't apat na attack drone at apatnapung na misil ang ginamit laban sa Ukraine kagabi. Malaking bahagi ang napabagsak. Sa kasamaang palad, hindi lahat. Ibinigay ng mga Ruso ang dagok na ito, na parang walang nagbabago at walang ginagawa ang mundo para pigilan ang digmaan. Kailangan ng tugon dito. Wala pa ring senyales mula sa Moscow na talagang makikipag-usap sila ng seryoso at tatapusin ang digmaang ito. Kailangan ng pressure, malalakas na parusa, at mataas na taripa. Salamat sa lahat ng tumutulong. May dalawang partikular na kakaibang aspeto sa pag-ataking ito. Una ay ang lokasyon. Gaya ng nabanggit, ang planta ng F L E X ay matatagpuan sa malayong kanlurang bahagi ng Ukraine. Daan-daang milya ang layo mula sa mga frontline. Bagamat dati nang umatake ang Russia sa rehiyong ito, madalang lang ito mangyari. Sa katunayan, ipinapakita ng open source intelligence data na kakaunti lamang ang mga pag-atake sa rehiyon ng Transcarpia mula nang magsimula ang digmaan. Dahil dito, isa ito sa pinakaligtas na lugar sa Ukraine nitong mga taon. Ang pangunahing dahilan nito ay dahil ang rehiyon ay katabi ng hindi bababa sa apat na bansa ng NATO. Habang fanya ang sang bang maaring may plano ang Rusya na maglunsad ng pag-atake sa NATO sa hinaharap, malamang na nais nitong bawasan ang panganib na ang alinman sa kanilang mga drone o misil ay aksidenteng magmintis sa kanilang mga target at tumawid sa hangganan, magdulot ng pinsala o magdulot ng casualty sa isang bansa tulad ng Romania o Hungary. Kaya bakit ngayon? Bakit inutusan ng Kremlin ang pag-atake sa rehiyong malayo sa frontline? Wala namang halatang dumami ang sundalong Ukrainiano at malapit pa ito sa mga hangganan ng NATO, hindi ba? Nauuwi ito sa pangalawang kakaibang bahagi ng pag-atake, ang timing. Ang pag-atake ay nangyari ilang araw lang matapos magkita sina Pangulong Vladimir Putin ng Rusya at Pangulong Trump para pag-usapan ang posibleng tigil putukan o kasunduan sa kapayapaan. Noong panahong iyon, positibo si Trump at iba pang opisyal naniniwalang handa si Putin sa konsesyon at posibleng magkaroon ng kasunduan para wakasan ang labanan. Bagamat walang asang titigil ang Russia sa pag-atake sa Ukraine, pwede sanang nagpasya ang Kremlin na bawasan ang malalayong pag-atake bilang senyales ng kahandaang makipagtulungan para sa kapayapaan. Sa halip, kabaligtaran ang ginawa nila. Nagpakawala sila ng malawakang pag-atake sa mga target sa loob ng Ukraine at higit pa roon, tinarget pa nila mismo ang isang Amerikanong negosyo sa teritoryo ng Ukraine. Walang paliwanag ang Russia sa pag-atake sa pabrika ng Flex, ngunit tila pang-uudyok ang tiyempo ng insidente. Gusto ipakita ng Kremlin na kaya nitong gawin ang gusto nito kahit may international na presyon. May ilang opisyal na nagsabing sinusubukan ni Putin pahiyain at pahinain ang Estados Unidos. Ayon kay Andy Hunder ng American Chamber of Commerce sa Ukraine sa X, inatake ng mga misil ng Russia ang isa sa pinakamalalaking pamumuhunan ng Amerika sa Ukraine magdamag. Flex, isang aktibong miyembro ng American Chamber of Commerce. Patuloy na sinisira at hinihiya ng Russia ang United States businesses sa Ukraine at tinatarget ang mga kumpanyang namumuhunan sa United States stock market. Hindi lang sinisira ng Russia ang Ukraine, pinapahina rin nito ang pamumuno, halaga, at negosyo ng United States. Hindi nais ng Russia ng kapayapaan. Inaapakan nito ang interes at halaga ng Amerika. Nanawagan kami kay Pangulong Donald Trump na manindigan kasama ng mga negosyanteng Amerikano sa Ukraine at ipakita kay Putin na pinoprotektahan ng Estados Unidos ang sarili nito. Sa kabutihang palad, walang empleyadong namatay sa pag-atake ng missile dahil sa mahigpit na pagsunod sa mga panuntunan sa kaligtasan. Sa social media, maraming Amerikano ang nagpakita ng pagkabigla at galit sa bagong pag-atake at nananawagan kay Pangulong Trump na kumilos. Mukhang narinig ni Trump ang mga panawagan at posibleng babaguhin na niya ang posisyon niya sa sigalot sa dramatikong paraan. Sa Truth Social, nagpost ang ikaapat na pito na Pangulong si Trump ng isang misteryosong mensahe. Napakahirap, kung hindi man imposible, na manalo sa isang digmaan nang hindi inaatake ang bansa ng mananakop. Parang magaling na sports team na malakas ang depensa pero bawal umatake, kaya walang panalo. Ganyan din sa Ukraine at Russia. Si Joe Biden, natuso at inutil, hindi pinapayagan ang Ukraine lumaban, puro depensa lang. Ano ang nangyari? Kahit ano pa, ang digmaan na yan ay di mangyayari kung ako ang Pangulo. Walang tsansa. Kapanapanabik ang mga darating na panahon. Pangulong D J T ngayon. Maraming tagamasid ang, ang nagbigay kahulugan sa post na ito bilang isa sa pinaka pro-Ukraine na pahayag ni Trump hanggang ngayon.
Dahil tahasan niyang binatikos ang nakaraang administrasyon sa pagpigil sa Kiev na makaganti sa Russia. Malinaw na tinutukoy nito na unang ipinagbawal ni dating Pangulong Joe Biden sa Ukraine ang paggamit ng mga sandatang tulad ng Long-Range Army Tactical Missile System missiles laban sa mga target sa loob ng Russia. Nagdulot ito ng malawakang pagkadismaya habang nagtitiis ang Ukraine sa pinsala at mga nasawi mula sa mga missile at drone ng Russia. Walang pahintulot ang mga sundalo na gumamit ng United States made missiles sa counterattack. Pero kalaunan, inalis din ni Biden ang pagbabawal. At mula noon, ginamit na ng Kiev ang ATACMS at iba pang long-range na missile na ibinigay ng mga kaalyado tulad ng Scalp E G, ang French na version ng United Kingdom Storm Shadow, para tamaan ang mga mahalagang target sa Russia. Gayunpaman, kung nabigyan lang sana sila ng pahintulot na gamitin ang mga sandatang iyon ng mas maaga, mas malakas sana ang kanilang posisyon ngayon. Hindi tiyak kung paano nagbago ang digmaan kung mas maagang inalis ang pagbabawal sa malalayong pag-atake. Pero ang katotohanan si Trump mismo ay nagmumungkahi na dapat bigyan ng karapatan ang Ukraine na umatake ayon sa kanya at gumanti laban sa Russia ay isang malaking bagay. Ang tatlong salitang konklusyon sa post ni Trump na "Interesting Times Ahead" ay maaring nagpapahiwatig din na malapit nang magkaroon ng malaking pagbabago ang sitwasyon. Hindi pa malinaw kung anong kapangyarihan o sandata ang ibibigay ng Pangulo sa Ukraine. Maraming media at eksperto ang nagsabing posibleng inihahanda ni Trump ang paraan para sa mas maraming long-range na pag-atake ng Ukraine sa Russia. Maaaring baguhin ng ganitong pag-atake ang takbo ng susunod na yugto ng digmaan dahil napatunayan na ito ng Ukraine. Sanay ito sa pagtukoy ng target ng Russia at din tinatanggal ang mga ito ng walang awang katumpakan kapag may kagamitan at pahintulot. Sa maraming pagkakataon, naglunsad ito ng malalakas na pag-atake sa mga lokasyong militar ng Russia at mahahalagang infrastruktura, kabilang ang mga command post, imbakan ng bala, imbakan ng gasolina, oil refinery, paliparan, at iba pa. Sa bawat pagkakataon na tinatamaan ang isa sa mga target na ito, ramdam ng Russia ang buong epekto dahil humihina ang kanilang makinarya ng digmaan. Nahihirapan ang kanilang ekonomiya at paulit-ulit na naaantala at nababalam ang kanilang mga plano ng pananakop. Ngunit kailangang mag-ingat ng Ukraine sa kanilang mga kontra-atake dahil wala silang kasing laking budget sa militar tulad ng sa Russia. Wala rin silang walang hanggang supply ng long-range na misil at mga kailangan para gamitin ito. Pinagsikapan nilang paunlarin ang kanilang sariling mga programa sa paggawa ng missile, tulad ng Neptune missiles, habang umaasa rin ng husto sa mga pangunahing kaalyado gaya ng United States at United Kingdom para magpadala ng karagdagang mga rocket.
Tulad ng nabanggit na ATACMS Storm Shadows at French Scalp Exemple Gracia. At kapag may mga misil silang magagamit, hindi ito basta-basta pinapaputok ng Ukraine sa Russia sa kung ano-anong target. Layunin nito ang makuha ang pinakamalaking halaga mula sa bawat isa at gawing mataas ang tsansa ng tagumpay sa kanilang pag-atake. Layunin nitong magdulot ng matinding pinsala at pahinain ang Kremlin sa bawat misil. Kung magpadala si Trump ng mas maraming armas sa Ukraine, makakapagplano ang bansa ng mas maraming atake sa oil pipeline, drone factory, at mahahalagang bahagi ng makinaryang militar ng Russia. Maaaring makipagtulungan si Trump sa mga kaalyado ng NATO para magbigay ng mas mapanganib at malalayong missile sa sandatahang lakas ng Ukraine. Maaaring magdulot ito ng posibilidad na umatake sa mga target na malayo sa labanan, kahit daan-daan o libo-libong milya ang layo. Mapipilitan ang Russia na danasin ang parehong takot at pagkataranta ng Ukraine, na hindi alam kung saan susunod ang pag-atake. Sa alinmang kaso, gaya ng sinabi mismo ng Pangulo, tiyak na may mga kapan panapanabik na panahon sa mga darating na araw at linggo habang patuloy na nagbabago ang labanan. At marami ang nakasalalay sa kung paano tutugon ang United States sa pinakabagong pang-uudyok na ito. Walang kasiguraduhan kung handa si Putin makipagkita kay Zelensky sa malapit na panahon para talakayin ang kasunduang pangkapayapaan. Pagkatapos ng pagpupulong nina Putin at Trump noong Agosto labinlima sa Alaska, parehong optimistiko ang dalawa. Ipinagpaliban ni Trump ang dagdag na parusa sa Moscow at tinawag na kapaki-pakinabang ang usapan. Ayon kay Trump, tinalakay nila ni Putin ang seguridad ng Kyiv bilang bahagi ng posibleng kasunduang magdadala ng kapayapaan. Simula noon, minamaliit ng mga opisyal ng Kremlin ang posibilidad ng peace talks at sinasabing malayo pa itong mangyari. Maaaring utusan ng Russia ang pag-atras ng tropa. Ngunit ayon kay Sergei Lavrov, dapat isama ang Moscow sa anumang usapan tungkol sa seguridad. Sigurado akong alam ng kanluran, lalo na ng Estados Unidos, na imposibleng seryosong talakayin ang mga isyu sa, sa seguridad nang wala ang Russian Federation. Isa itong daan na walang patutunguhan. Dagdag niya, hindi katanggap-tanggap ang pagbibigay ng seguridad sa Ukraine gamit ang dayuhang interbensyong militar. Malinaw na ipinapakita ng Ukraine na hindi ito interesado sa isang pangmatagalan at matibay na resolusyon ng sigalot. Ayon kay Lavrov, posibleng magkita sina Putin at Zelensky sa hinaharap pero hindi ito malamang mangyari sa ngayon. Sinabi niyang bukas si Putin sa pakikipagkita kay Zelensky. Mangyayari lang ito kung handa at ayos na ang mga issue sa pinakamataas na antas. Bahagi ito ng estratehiya ng Kremlin gaya ng nangyari nitong taon sa usapang pangkapayapaan sa Turkey. Noon din, Maraming mga pinuno ng mundo ang tila umaasa na magkakaroon ng kasunduan para sa kapayapaan. Nagbigay ng positibong pahayag si Putin at nagsabing handa siyang makipagkita kay Zelensky para talakayin ang mga kondisyon. Sa huli, mailap pa rin ang kapayapaan dahil minamaliit at pinapatagal ng mga opisyal ng Kremlin ang senyales ng pag-usad. Habang nangyayari ito, inilunsad ng Russia ang matitinding pag-atake sa Ukraine na nagpapakitang walang pakialam sa peace negotiations. Nagpapakita itong ang layunin lang ay pumatay ng sibilyan, bombahin ang imprastruktura at magdulot ng matinding pinsala, imbes na bawasan ang agresyon at maghanap ng mapayapang solusyon. Nauulit ang kasaysayan, pero ngayon may kakaiba dahil mukhang si Pangulong Trump na paulit-ulit na niloko at pinagtaksilan ni Putin ay sawang-sawa na sa kanyang katapat na Ruso. Habang nagkaroon ng matibay na relasyon ang dalawang leader noon, mukhang nasisira na ito ngayon. Minsan, naging prangka si Trump sa pagpuna niya sa leader ng Kremlin. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, kinondena niya ang mga aksyon ng Russia bilang kahiya-hiya at nakakadiri sa press conference at social media. At sinabi pa niya na tuluyan nang nabadabaliw si Putin noong Mayo matapos maglunsad ang Russia ng record na aerial attack sa Ukraine. Ngayon, paulit-ulit na iba ang ginagawa ng Russia sa sinasabi nito at nagawa pa nitong bombahin ang pabrika ng Amerikano. Ito na marahil ang huling patak, ang tulak na magtutulak kay Trump sa sukdulan, na magdudulot ng seryosong pagbabago sa kanyang mga susunod na pakikitungo kay Putin at sa kanyang suporta para sa Ukraine. Hindi pa tiyak kung ano talaga ang kalalabasan ng lahat ng ito. Pero sa pagkakataong ito, maaaring sumobra na ang Russia sa pagsusugal ng kapalaran nito. Ngayon, alamin kung paano lalong nawawala sa kontrol ang digmaan para sa Kremlin sa aming bagong video. Ipinapaliwanag kung paano ginagamit nina Putin at Federal Security Service ang mga kaso, pagtanggal, at minsan ay pagtulak sa mga dating general at opisyal na magpakamatay para sa paglilinis ng kapangyarihan. Tingnan ang mga plano nina Trump at NATO para sa kapayapaan sa Ukraine matapos ang digmaan, kasama ang mga tropang Europeo sa lupa at suportang panghimpapawid ng Amerika sa himpapawid. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel kung di mo pa nagagawa para laging updated sa pinakabagong balita at kaganapan mula sa front lines ng Ukraine at iba pa.